Muling inalmahan ng mga senador ang panibagong pangaharas ng mga barko ng China sa Philippine Coast Guard habang nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal kamakailan. Gayunpaman, ayon sa mga senador, indikasyon din ito na matatag ang posisyon ng Pilipinas na protektahan ang ating mga teritoryo. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kasunod ng matagumpay na resupply mission sa Ayungin Shoal nitong mga nakaraang araw, pinuna ng mga senador ang panibagong pangaharas ng China sa ating Coast Guard vessels. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, handa ang Senado na tulungan ang P C G at Armed Forces sa kanilang pondo sa layuning mas mapalakas ang ating depensa. Dapat umanong maging maingat sa gitna ng tinatamasang tagumpay sa resupply mission dahil sa patuloy na pangaharang umano ng China sa ating mga barko. Sabi naman ni Senator Bong Go, dapat ipaglaban kung ano ang atin at karapatan natin ang resupply mission sa ating B R P Sierra Madre.
Gaya ng uh, parati kong sinasabi, we should uh,
Dagdag niya, dapat tawagin ng pansin ng counterpart ng ating gobyerno sa bansang China.
what is ours is ours po. Minsan hinaharas po tayo. Ang uh, dapat dito ay ipaglaban natin parati kung ano po yung atin. At parati na lang tayo nag-diplomatic uh, protest. Ang importante rito, there should be consistency.
Ayon naman kay Senator Jinggoy Estrada, umaasa sila na ang mga ganitong misyon ay magtatagumpay ng wala ng panggugulo. Dapat umano itong masolusyonan sa mapayapang paraan. Sabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, ang ginawang misyon ng A F P at P C G sa Ayungin Shoal ay indikasyon na ang ating gobyerno ay matatag ang posisyon na protektahan ang ating soberanya. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.